Hindi mo kailangang magmakaawa para mapansin ka. Hindi mo kailangang maghabol para mapatunayan ang halaga mo. Minsan, iyang pinakamalakas mong sagot ay ang katahimikan at ang pinakamabigat na parusa ay ang pagkawala mo. Alam mo kung bakit siya tila hindi mo na maabot ngayon? Dahil nasanay siyang ikaw ang laging lumalapit, na ikaw ang laging bumabalik. Pero ngayong wala ka, ngayong hindi mo na siya pinapansin, ngayong tahimik ka na, doon niya mararamdaman ang bigat ng bawat ginawa niyang mali. Hindi mo kailangang gumanti. Dahil may mga bagay na mas maririnig kapag wala ka na. At doon magsisimula ang tunog ng kanyang pagsisisi. Pero bago tayo tumuloy sa mas malalim na pagninilay, kung ngayon mo lang natagpuan ang channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dito sa ating munting sulok ng internet, sabay-sabay nating pinapalakas ang ating isip, damdamin at pananaw sa tulong ng mga aral ng Stoicism at pilosopiya. Mga katuruang hindi lang basta pampalipas oras, kundi gabay para maging matatag, kalmado, at marunong sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Number 1. Ang psikolohiya ng katahimikan. Sabi ng mga Stoic, "He who angers you conquers you." Kung kaya ka niyang pagalawin sa emosyon, hawak ka pa rin niya. Kung kaya ka niyang paikutin sa kanyang mga salita, hindi mo pa siya tuluyang nakakalaya. Dahil sa bawat reaksyon mo, sa bawat mensaheng ibinabalik mo, ibinibigay mo rin sa kanya ang kapangyarihang kontrolin ang emosyon mo. Ngunit kapag natutunan mong hindi na tumugon, kapag kaya mong manatiling kalmado, habang ang iba ay nagwawala, doon nagsisimula ang tunay na kapangyarihan. Hindi ito katahimikan ng takot, kundi katahimikan ng pag-unawa, katahimikan ng taong napagod, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil alam niyang walang saysay ang makipagtalo sa ingay. Sa mundo ngayon, sanay tayo sa mabilis na reaksyon. Isang simpleng seen lang, parang dulo na ng mundo. Isang hindi reply, parang insulto na agad. Isang offense, agad may post sa social media, may rant, may parinig. Ngunit sa mata ng isang Stoic, bawat emosyon ay parang ilog. Kapag pinilit mong sabayan ang agos, malulunod ka. Pero kung marunong kang tumingin mula sa pampang, makikita mong lahat ng galit, inggit at sakit ay dumadaan lang. Ang hindi mo alam, habang pilit mong pinaparamdam na okay ka, ang tunay na okay ay yung hindi mo kailangang ipakita. Tahimik lang pero matatag, hindi nagpo-post ng kung sino ang mali, hindi nanghuhula kung sino ang may kasalanan, hindi naghahanap ng atensyon para lang patunayan na kaya mo. Dahil ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano kalakas kang sumigaw, kundi sa kung gaano katahimik ka habang bumabangon. At ang Stoic na prinsipyo ay simple. Ang hindi mo kinokontrol, bitawan mo. Ang kaya mong kontrolin, ang sarili mong isip, kilos at damdamin, Iyon lang ang dapat mong pagtuunan. Ang taong marunong tumahimik ay hindi mahina. Siya ang taong natutunan nang hindi lahat ng giyera ay dapat salihan at hindi lahat ng ingay ay dapat sagutin. Dahil minsan, sa katahimikan mo lang maririnig ng iba kung gaano kalalim ang sugat na iniwan nila. Number 2, ang konsepto ng withdrawal energy. May tinatawag sa psychology na withdrawal energy. Kapag ang isang tao ay biglang nawala sa eksena, ang utak ng taong nakasanayan niyang nandyan ay nagkakaroon ng mental void, isang bakanteng puwang na gustong punan. Dahil ayon sa mga psychologist, ang tao ay likas na pattern-seeking being. Kapag bigla mong binago ang pattern, halimbawa, araw-araw mong binabati siya tapos biglang wala, nagkakaroon ng gulo sa isip niya. Hindi dahil mahal ka niya agad, kundi dahil gusto ng utak niyang ibalik ang dating ritmo na nakasanayan. At doon nagsisimula ang paghahanap. Hindi ito romantikong paghahanap kagaya ng nasa pelikula. Ito ay isang psychological craving, isang tahimik na pagkasabik na hindi niya maipaliwanag. Kung dati, ikaw ang laging nauuna sa chat, ngayon, siya na ang unang tumitingin kung online ka. Kung dati, ikaw ang nagpaparamdam, ngayon, siya na ang nagtataka kung bakit parang wala ka nang pakialam. At habang pinipilit niyang sabihing wala lang, mas lalo siyang nakakaramdam ng pagkagutom sa presensya mo. Sabi ni Carl Jung, "What you resist persists." At habang pilit niyang itinatanggi na namimiss ka niya, lalo itong lumalakas sa loob niya. Dahil ang hindi pinapansin ng isip ay lumalalim sa puso. Si Friedrich Nietzsche minsang nagsabi, "Sometimes people don't want to hear the truth because they don't want their illusions destroyed." At ikaw, ikaw ang katotohanang pilit niyang iniiwasan. Ngayon tahimik ka lang, pero unti-unti mo nang winawasak ang ilusyon niya, ang ilusyon na kaya ka niyang paikutin, ang ilusyon na kaya niyang tanggalin ang halaga mo sa buhay niya. Ang withdrawal energy ay parang ulan na matagal nang hindi bumabagsak. Sa una hindi niya mararamdaman. Pero kapag dumating ang tagtuyot, kapag dumating ang mga gabi na tahimik, na wala nang kachat, wala nang bumabati ng ingat ka, doon niya mararamdaman ang gutom at sa sandaling iyon kahit hindi mo siya kinakausap, ang presensya mo ay magsisimulang bumalik sa isip niya, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinatotohanan mo. Na minsan, ang pagkawala mo ang pinakamatinding presensya. Number 3, ang kapangyarihan ng hindi paghabol. Lahat ng tao gustong hinahabol dahil ang habol ay patunay ng halaga. Kapag may humahabol sa atin, pakiramdam natin, mahalaga tayo. Pero kapag bigla kang tumigil, kapag natutunan mong huminga, maglakad palayo, at huwag nang lumingon, doon siya matatakot dahil ang ego ng tao ay nabubuhay sa validation. At kapag tinanggal mo ang atensyon mo, parang tinanggalan mo siya ng hangin, hindi dahil gusto mo siyang saktan, kundi dahil gusto mong ibalik ang kapangyarihang matagal mo nang binibigay. Machiavelli once said, "It is better to be feared than loved if you cannot be both."
Ngunit sa konteksto ng Stoicism, ang fear ay hindi tungkol sa pananakot. Ito ay tungkol sa pagrespeto. Ang taong marunong tumigil ay hindi takot, siya ay disiplinado. Dahil naiintindihan niyang ang pagmamahal na walang dignidad ay parang apoy na walang hangin, unang mamatay. Kung dati, siya ang dahilan ng iyong pagod, ngayon siya ang natutong mapagod sa katahimikan mo. Kung dati, hinahabol mo siya, ngayon siya na ang nagtataka kung bakit biglang wala ka. At habang mas tumatagal, mas nararamdaman niyang ang hindi mo ginagawa, yun mismo ang sumasampal sa kanya. Sa Stoic philosophy, ang hindi paghabol ay hindi kawalan ng emosyon. Ito ay kontrol. Ito ay karunungan. Ito ay paraan ng pagprotekta sa sarili. Dahil kapag inalis mo ang enerhiya sa taong ayaw sa'yo, ibinabalik mo yun sa sarili mo. At doon, unti-unti kang nagiging buo muli. Dahil ang totoo, ang paghabol ay hindi sukatan ng pagmamahal, ito ay sukatan ng takot. Takot na maiwan, takot na hindi mapansin, takot na hindi sapat. Pero kapag natutunan mong harapin ang takot na iyon ng mag-isa, doon ka nagiging malaya. At sa sandaling iyon, ang hindi mo pagkilos ay nagiging iyong pahayag. Tahimik, kalma. Pero sa loob ng katahimikan mo, may lakas na hindi niya kailanman mauunawaan hanggang sa huli. Doon niya marirealize na sa pagbitaw mo, doon ka naging pinakamakapangyarihan. Number 4, isang kwento ng pagkalaya. Isipin mo ito. May isang lalaking sobrang nagmahal. Hindi siya perpekto, pero tapat. Hindi siya mayaman, pero totoo. At sa bawat araw na dumaan, binigay niya ang lahat. Oras, effort, emosyon, pag-unawa. Habang siya ay nagkukulang sa sarili, siya na may sobra sa pagbibigay sa iba. Bumangon siya kahit pagod, nagpatawad kahit nasaktan, nagsumikap kahit alam niyang hindi siya pinahahalagahan. Dahil sa puso niya, umaasa siyang balang araw mauunawaan din siya. Ngunit dumating ang araw na napagod siya, hindi dahil wala na siyang nararamdaman, kundi dahil napansin niyang siya lang pala ang lumalaban, siya lang ang umaabot, siya lang ang lumalapit. At sa bawat kamusta na hindi nasasagot, sa bawat ingat ka na walang kapalit, unti-unting namatay ang apoy, na dati walang humpay na nagliliyab. Kaya isang araw tahimik siyang umalis. Walang drama, walang paliwanag, tumigil lang siya. Tumigil sa paghabol, sa pagpilit, sa pag-asa. Hindi dahil nagalit siya, kundi dahil ayaw na niyang pilitin ang mga bagay na hindi na dapat. At sa unang gabi ng kanyang katahimikan, may katahimikan din siyang hindi komportable. Sanay kasi siyang may kausap. Sanay siyang nag-aalala. Sanay siyang may binabantayan. Pero sa bawat araw na lumilipas, unti-unti niyang nakikilala ang sarili niya ulit, ang mga bagay na matagal nang nawala dahil sa sobrang pagbigay sa maling tao. Habang siya ay natututong maging payapa sa sarili, ang babae naman ay nagsisimulang malunod sa katahimikan, hindi dahil nagbago ang mundo, kundi dahil nagbago na ang presensya. Hindi na siya umiikot sa kung kailan siya babalik.
Ngayon siya na ang naiwan sa bakit siya umalis. Dati sanay siya na may laging magpaparamdam. Ngayon tahimik, wala na. At sa tahimik na iyon, doon sumisigaw ang konsensya. Ang mga alaala ay bumabalik na parang mga multo. Ang mga gabing puno ng tawanan, ang mga pangakong binitiwan sa gitna ng ulan, ang mga ingatan mo sarili mo, na noon ay tila simpleng salita lang. Ngayon lahat iyon ay may bigat na. At sa bawat bigat, naroon ang tanong na hindi niya masagot. Bakit ko siya pinakawalan? At doon mo makikita ang katotohanang pilit tinatago ng ego. Na minsan kapag hindi mo na pinilit, doon ka mas hahanapin dahil walang mas malakas na presensya kaysa sa presensya ng isang taong marunong mawala ng may dignidad. Number 5, ang pagbabalik ng balanse. Sabi ni Epictetus, "Freedom is the only worthy goal in life. It is won by disregarding things that lie beyond our control." At sa sitwasyon mo ngayon, ang hindi mo makontrol ay ang desisyon ng iba. Ang gusto nilang gawin, ang paraan nila ng pagtrato sa'yo, ang pagpili nilang umalis kahit binigay mo na lahat. Pero ang kaya mong kontrolin ay ang sarili mo. Hindi mo kontrolado kung mamimiss ka niya. Hindi mo kontrolado kung mararamdaman niya ang pagkawala mo. Pero kontrolado mo kung paano ka mananatiling buo kahit wala siya. Kontrolado mo kung paano mo babangon sa tahimik mong gabi. Kontrolado mo kung paano ka titindig kahit walang tumutulong. At sa bawat araw na pinipili mong hindi bumalik, sa bawat desisyong pinipili mong huwag nang maghabol, doon ka unti-unting nagiging malaya. Ang kalayaan ay hindi laging masaya. Madalas ito'y masakit. Pero sa sakit na iyon, doon mo mararamdaman ang bigat ng pagpapatawad sa sarili. Ang pagpapatawad sa iyo, sa sarili mong piniling magtiis ng matagal. Ang katahimikan ay hindi pagtakbo. Ito ay isang pahayag ng lakas, isang anyo ng disiplina, isang deklarasyon na sinasabi, "Hindi ko kailangang sumigaw para marinig mo ako." Ang tao kasing marunong manahimik ay hindi nangangahulugang walang pakialam. Madalas siya ang may pinakamaraming naiintindihan. At ang Stoic, kapag tahimik, hindi dahil wala siyang gustong sabihin, kundi dahil napagtanto niyang hindi lahat karapat-dapat pakinggan. At habang bumabalik ang balanse sa kanya, habang natutunan niyang mamuhay nang walang iniisip na baka bumalik pa siya, nagiging malinaw na ang kapayapaan ay hindi kailanman makikita sa ibang tao, kundi sa sarili mo lang. Number 6, ang paradox ng presensya at kawalan. Naririnig mo ba iyon? Ang katahimikan mo, iyon ang echo ng lahat ng hindi mo nasabi. Ang bawat chat na hindi mo na ipinadala. Ang bawat sana na tinago mo na lang sa isip.
Ang bawat luha na pinili mong itulog, lahat iyon ay naging boses ng katahimikan. At habang pinipilit niyang baliwalain iyon, mas lalo niyang naririnig. Mas lalo siyang kinukulong ng sariling isip. Dahil ang tao, kapag wala na ang nakasanayan niyang ingay, ang natitirang tunog ay ang sarili niyang konsensya. Dahil ang tao may natural na ugali. Kapag alam niyang nandyan ka lang, binabalewala ka. Pero kapag nawala ka na, doon siya natutong magtanong ng mga tanong na dati hindi niya kayang sagutin. Bakit ko siya sinaktan? Bakit ko siya pinakawalan? Babalik pa ba siya? At sa bawat tanong, naroon ang sakit na dati sa'yo niya ibinibigay, ngayon siya na ang nakakaramdam. Iyon ang paradox ng presensya at kawalan na minsan, mas nararamdaman ka nila kapag wala ka na. Kaya nga ang mga Stoic, hindi sila nagmamadali dahil alam nilang lahat ng bagay ay may natural na pagbabalik. Ang mga relasyon, ang mga tao, ang mga alaala, lahat may ikot. Kung totoo ang koneksyon, babalik yon. Kung hindi, ikaw ang makakalaya. At alin man sa dalawa, panalo ka. Dahil sa Stoicism, hindi mo kailangang manalo sa laban ng ego. Ang kailangan mo lang ay manalo sa laban ng loob mo at sa katahimikan mo. Habang ang iba ay naliligaw sa ingay, ikaw, nahanap mo na ang sarili mo. Number 7, ang uncomfortable truth. Ito ang katotohanang ayaw tanggapin ng marami. Ang hindi mo pagkilos, madalas ay mas malakas kaysa sa anumang galaw. Ang paglayo mo ng tahimik, mas malakas pa sa kahit anong paliwanag, at ang pagbitaw mo ay hindi kahinaan. Ito ay isang anyo ng karunungan. Plato once said, "Self control is the chief element in self-respect." At sa mundo ngayon kung saan lahat gustong magpaliwanag, ang hindi mo pagpapaliwanag ay isang anyo ng respeto sa sarili. Dahil hindi mo na kailangang ipagtanggol kung sino ka. Hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa taong ayaw kang makita. Dahil alam mo na, at sa sandaling iyon, sa sandaling tinanggap mong hindi mo kailangang habulin, hindi mo kailangang ipilit, hindi mo kailangang iparamdam, doon siya magsisimulang manghina. Dahil habang bumabalik ka sa sarili mo, siya naman ay unti-unting nawawala sa sarili niya. Number 8, ang pamana ng katahimikan. Darating ang araw na babalik siya, maaring hindi sa literal na paraan, pero sa alaala, sa panaginip, sa guilt, at doon niya marirealize, ang katahimikan mong akala niya ay wala lang. Iyon pala ang pinakamalakas mong sagot. At kapag dumating ang araw na iyon, wala ka ng galit, wala ka ng panghihinayang, dahil natutunan mong hindi lahat ng laban ay dapat harapin at hindi lahat ng iniwan ay kailangang habulin. Minsan ang tunay na tagumpay ay ang payapang paglalakad palayo habang alam mong binigay mo ang lahat.
Pero pinili mo pa ring piliin ang sarili mo. Sa mundong puno ng ingay, ang katahimikan mo ang pinakamatinding sagot. Sa mundong puno ng habulan, ang pagtigil mo ang pinakamalakas na pahayag. At sa mundong puno ng ego, ang kapayapaan mo ang pinakamasakit na karma. Dahil minsan, ang tunay na panalo ay kapag ikaw na ang hindi naghihintay ng paghingi ng tawad dahil sa tahimik mong pag-alis, alam mong ikaw na ang leksyon na hindi niya kailanman makakalimutan. I-share mo rin ito sa isang kaibigan na kailangan ng ganitong sandaling pagninilay. Baka yun na mismo ang tulong na matagal nilang hinihintay. At gaya ng lagi kong paalala, manatiling kalmado, manatiling matalino, at higit sa lahat, manatiling buo. Hanggang sa muli, simple pero stoic.